Hi guys! Magandang hapon sa ating lahat, no? Malungkot na yung aking tindahan guys ngayon kasi marami ng mga kulang-kulang. I-check natin yung ating mga kulang-kulang na mga paninda dito sa ating tindahan at ubos na, at marami na naghahanap dito sa ating tindahan at wala na akong maibibigay kasi nga is ubos na. So, i-check natin yung ating mga paninda, kung ano yung mga kulang-kulang at ililista ko kung magkano yung aking benta kasi na ano ko na yung aking pambayad sa B P I bukas. Tapos i-check natin mamaya yung ating benta dito sa tindahan kung meron tayong pambili. Kasi guys, wala na rin kaming harina. May babayaran pa ako ng harina mamaya, no? Tatlong sako yon, tatlong libo yon. So, iwan ko kung magkano ang laman ng aking benta ngayon at saka mamaya. No, ayan, ayan yung ating benta, oh. Kunti pa lang siya, kunti pa lang. Wala akong pambayad mamaya, no? At basta ma-, ma-, malungkot na yung aking tindahan kasi wala nang mga paninda. Dami na niyang kulang. Katulad ng ito, mga candy. Wala na akong mga candy. Ubos na. Malungkot na yung aking tindahan dahil <laughs> wala na tayong mga paninda. Ayan, no, katulad ng mga candies. Ayan, malungkot na yung aking tindahan. Wala nang mga candies at hindi na ginaganahan yung mga bata bumili dito sa amin. <laughs> Kasi nga, wala nang mga candies, wala nang mga pambata. Kaya ganyan yung ating tindahan. Malungkot siya. So, pati naman yung ating ano, tingnan natin na. Ang kamera dito, katulad ng pansit canton guys, kasalo na lang yung ating, at saka itong red spicy. Yan na lang yung natira ng ating mga pansit canton. At wala na tayong kalamansi, chilimansi, ubos na. At saka yung ating namang Lucky Me, ayan na yung ating Lucky Me. Chicken na lang din yung natira, no? So, kaya malungkot talaga yung ating tindahan ngayon. Ayan yung ating tindahan. Medyo magulo-gulo kasi yung aking mga anak yung nagtinda kanina dito. So, wala na rin akong naka-stock na bitchin. Magic sarap na lang. At saka yung mga biscuit. Ayan, oh, tingnan mo. Super lungkot na ng ating tindahan, no? Ayan. Wala na talaga candy. Yan na lang yung ating mga candy. Wala na tayong mga gamis-gamis. Wala na tayong lollipop. Ayan na lang yung ating mga candies, yung aming sugar. Wala na rin yung tagpa five, ubos na. So, napakalungkot ngayon ng aking tindahan, no? Ito, may mga basura pa dito. <laughs> Ayan na guys, oh, mala, mala na. Kunti na lang talaga. Tas yung mga biscuit ko rin, ayan, kunti na lang din. Diba? Kunting-kunti na lang yung aking mga biscuit, mga Cloud nine. Mm, marami na siyang kulang-kulang. At sinarado ko yan dyan kasi nga ay mainit. Sinasarado ko yan paghapon na. So, ayan yung ating tindahan. Malungkot na siya. Pati dito sa baba, ubos na rin yan. Yung, yung Anong nakalagay ba dyan sa baba? Yung fita, oh, yung Hansel na parang fita. Ubos na rin yun. Mabenta rin yun sa aking tindahan, no? So, dito naman tayo sa mga dilata. Ayan yung ating mga dilata, guys. Yung aking Youngstown na green, meron pa. Ayan, yung red, dalawa na lang. Tapos yung Mega na green, us, ubos na siya. Ubos na yung ating Mega green, no? Pati ating Youngstown na corned beef, isa na lang. Tapos yung ating Argentina is ubos na, na talaga. Oh, pati yung malaki kanina, bumili na. Kasi apat lang to eh. Kaya ito na lang yung dalawa na tira. So, ayan na. May bungi-bungi na yung ating tindahan. Pati yung ating kape. Ito na lang yung natila, natira ng creamy white. Pero yung, oh, creamy latte. Yan yung creamy latte. Ito na lang, dalawa na lang natira. Yung creamy white, may medyo marami-rami pa naman. So, ayan yung ating mga paninda. Ayan yung ating bihon. Nabawasan naman konti, no? Maubos na yung ating mga safeguard na white. Wala na rin. Ito na rin din eh, natira yung sa akin. Ito na lang yung safeguard namin. Ubos na yung blue, ubos na yung white, ubos na rin yung pink. Pati yung downy, konti na lang din. Ayan na lang din. Wala na yung mga blue na downy. Ito na lang pink, violet, at saka itong pink rin. Tapos mga sabon, mga bar. Meron pa naman ako doon, mga champion pa naman yun. Yung ating mga patuka, guys, ubos na yung aking baby stag dito. Dami-dami talagang mga basura-basura. Ay, pati mga gamot-gamot, no? Saan-saan nilalagay ng mga anak ko, hindi pinupulot. So, so ayan na guys yung ating benta, no? Tingnan natin, medyo marami-rami yung ating benta ngayong araw na ito. Ayan lang yung aming benta ngayon, guys, oh. Ay, konti-konti lang. three, four. Bilangin ko muna, ha? Ilipat ko yung camera dito sa harap. Bilangin muna natin yung aking benta. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Kanina kasi guys, dito ako kumuha ng yung pangbayad sa nyog, meron kami binayaran. Tapos yung sa pagpabunot ng ipin ng anak ko, dito din kami kumuha, seven hundred yun. Tapos nagpagasolina, one thousand yung dala ko. Diba? one thousand yung dala ko kanina. Yun, yun, yun yung benta namin kanina. Hindi ko pa kinuha doon yung benta sa, ano, sa lumpia kasi kinuha ko yung dalawang libo sa lumpia kasi ay pangdagdag na sa ating B P I, no? Kaya ito lang yung aking benta ngayon. Konti pa lang talaga siya. Sana madagdagan mamaya, no? Para makabili tayo ng konti lang na mga paninda na mga kulang-kulang katulad ng mga Lucky Me Beef. Wala na dito kahit lang mga sampu-sampu lang muna Lucky Me Beef. At pancit canton, sampu-sampu lang muna, no? Unahin muna natin yung mga importante na mga babayaran kasi nga yung sa kuryente nga namin guys, isang buwan pa lang yung aming nabayaran, no? Yung limang libo pa lang yung nabayaran ko. Tapos yung tatlong libo ay next month out. Mga siguro makaipon ako. So ayan, balik tayo, no? Bilang na tayo ng benta. Time check tayo ngayong araw is three forty-five. So ito pa lang yung ating benta. Tapos tatlong libo pa yung babayaran ko sa harina mamaya. Pero meron naman kami dala, dalawang sako ng harina dyan. Tatlong sako yung utang ko. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kulang ng isa para maging ten. So, ayan. Oh, meron pa dito. Ayan, meron pa dito. Dalawang libo mahigit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ito. Um, two thousand two hundred fifty yung ating benta. So, ayan. May pangbayad na ako ng aking harina mamaya. Tapos yung baka makabenta at makapaningil pa tayo mamaya doon sa Paranas, guys. Ay may pambili tayo ng mga Lucky Me at saka sardinas, no? So, ayan lang muna yung ating update ngayon. Kasi yung benta ko kanina ay dinala nga namin, pinambayad namin sa pagpabunot ng ipin ng aking mga anak. seven hundred din yun. Tapos nagpagasolina kami ng one hundred pesos. So, yun lang. Nag-update lang po ako sa mga kulang-kulang dito sa ating mga paninda sa ating tindahan para meron naman tayong i-upload sa ating tindahan, no? Malungkot na talaga yung aking tindahan, guys, kasi wala nang mga candy at mga paninda sa mga pambata. Malungkot talaga yung ating tindahan pag wala na tayong mga candies. Hindi sila bumibili dito. Tapos yung kapatid ng asawa ko ay nagtinda ng halo-halo, fishball, kikiam. Yun yung mabenta ngayon kasi nga naramdaman din ng kapatid ng asawa ko na medyo matumal din yung tindahan niya. Nandyan yun sa labas, guys. Andoon. Nandun yun. Pupunta tayo mamaya doon.
Naramdaman din niya na matumal din yung tindahan niya. Kaya ayan, nagtinda siya ng halo-halo, kikiam, fishball, at saka iba pa. Tapos yung isang kapatid naman, yung, yung ate ng asawa ko, nagtitinda din yun ng muron, kuroko, para pang snack-snack din. So, yun yung inaano nila ngayon kasi sobrang tumal ng mga, parang ang hirap hagilapin ng pera, no? Mm-hmm. Ang hirap-hirap talaga. So, ayun na yung mga bata nandun na kasi nagsilabasan na yung mga bata. Maaga ngayon nag si anuhan yung mga estudyante, no? Tapos ayan, dumiday, dumidiretso doon magbili ng halo-halo. Tapos, uh, wala akong mga gamis. Marami naghanap ng mga gamis dito sa akin. Kaso lang, hindi pa ako nakapunta ng Catbalogan. Mm-hmm. Tapos, wala tayong gamis. Malungkot ang tindahan ni Barbie Store. So, hanggang dito na lang yung ating video, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At see you next vlog. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all. Bye.